May Korea Mart dito sa Insadong. Ayan. Mura lang oh. Tingnan mo, pampasalubong. one five, two five, one two. four hundred. Mga snacks, di ba? Pang baby. Ano to? Ito, bet ko oh. Potato honey butter two thousand. Love Classic. Ito din gusto ko. Mas kaya. Ang dami. Ay, ito yung ano. Almond. thirteen thousand four hundred. Ay, bet ko to. Kopiko, three thousand. Ano to? two thousand. Seaweed. four thousand turn. Seaweed snack. Ayan. Dito lang ako sa labas. Ay, hindi, ayaw ko na pumasok. Ay, meron ba kamura? Ref magnet. Mura lang yung ref magnet. Ito yung pinakamura nakita ko. Kasi ano na siya, anim, eight, four, eight thousand four hundred. Ay, wait lang. Mas magandang ano siya, klase. Mm-hmm. Yung akin, yung binili ko kasi, two thousand each, pero hindi naman siya ganun kaganda. Or maganda ba yun? Yung keychain, four thousand six hundred. Diba, pampasalubong? Pwede na. Wait, bili ako.